Tapat mo lang sa akin. Tapat mo lang sa akin.
So, ayan mga kamamingwit. Napakalaki nitong hitong ito, oh. Ayan, oh. Napakalaki, oh. <laughs> Maliit sa camera, no? Tingnan nyo, oh. Siguro mga ano to, mahigit 3 kilo. Ayan, oh.
Taboy.
Ayan, napakahaba, oh. <laughs> Oh. Walang hiya, oh. Napakaganda. Napakalaki, oh. Grabe. So, nahuli ito sa ano, sa Skylab. Dito lang, malapit lang dito sa may, malapit sa Pangpang, may Skylab, oh. Siguro galing to sa ano, sa mga ano, sa mga fish pen. Yan, nakakawala siguro. Kasi ito, ganito, kalimitan inaalagaan dito sa Talim Island. Ayan, oh. Siguro nakakawala to nung tumaas ang tubig nun. Ayun, oh, napakalaki, oh. Oh. <laughs> Ayan yung kamay ko, oh. Oh, napakalaki, oh. Ulo pa lang ay ulam na. <laughs> Ayan, ay. Patong ko lang yan. Stop na.